I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Grabe nga talaga ang eksenang ito ng ating Donny at Belle Mariano sa Can't Buy Me Love as Bingling na kung saan ay nag-forehead kiss na nga ang couple. Lalong-lalo pa nga na magsabihan na nga sila ng I love you sa isa't isa. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin, ang isang video nga na kung saan ay nagkameo nga raw dito ang DonBelle. Narito nga guys sa nasabing video. Dahil kahit ganito nga raw ang eksena ay nakuha pa nga raw kiligin dito ng ating Donny Pangilinan na ayon pa nga guys sa mga bula ay yung ngiti ni Bingo after ng forehead kiss na parang si Donny na huy. Cameo yarn, Bingling love hurts. Dahil grabe nga talaga dito ang ating Donny Pangilinan na talaga namang may pagngiti pa nga habang magka nose to nose sila ng ating Belle Mariano. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at talagang pinag-uusapan na. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.